Hello, hello, hello mga guys, at uh, isang mapayapang araw na naman sa inyong lahat, at dito na naman po tayo sa ating video today. Ang ating village walk na naman at uh, ating uh, ipakita sa inyo ang iba't ibang lugar, uh, liwalas na lugar dito sa aming uh, uh, barangay, dito sa barangay uh, Wawang Pulo, Karatig Barangay na Barangay Tagalag at uh, Barangay uh, Uh, Coloong, Valenzuela City. Okay guys, at uh, ipapasyal ko kayo uh, ngayon dito sa may uh, pasyalan, uh, kilalang pasyalan dito sa aming lugar. Ang uh, tinatawag na bagong tayo po ito ng uh, uh, pamahalaang lungsod ng Valenzuela, ang uh, Coloong Tagalag uh, Wawang Pulo Boardwalk. At uh, samahan niyo ako ngayong araw at uh, ating pasyalan na naman ang uh, lugar na ito. Okay, at inyong nakita guys ay uh, puro mga palaisdaan at uh, napaikutan po ang aming lugar ng palaisdaan at ilog. At uh, ang uh, hangin po dito ay maaliwalas, masariwa. Okay, at nandito na tayo ngayon guys sa may boardwalk. Ayan po ang uh, uh, katabi nito ay uh, baka sa ano, uh, uh, sumusunod po ito sa ilog. Uh, ilog may kawayan ang uh, dinadaanan nito. At uh, patungo po tayo ngayon dito sa may uh, Barangay Coloong. At yan guys, nakita nyo, blue na blue ang tubig guys, uh, uh, ilog. Uh, uh, mula po iyan sa uh, Meycauayan, Bulacan, at uh, papunta po ang uh, mga bangka na dumadaan dyan sa Barangay uh, Liputan, uh, Meycauayan, Bulacan. Ayan, at uh, kita nyo, yan papuntang uh, uh, Meycauayan, Bulacan. Okay.
At uh, napakalaking tulong ito guys sa mga uh, tao rito sa karatig barangay, magkakadikit na barangay ng uh, Wawang Pulo, uh, Tagalag at uh, uh, Coloong. Kasi dati guys, uh, bago ka makarating ng Coloong mula dito sa mula dito sa Barangay Wawang Pulo ay sasakay ka pa ng bangka. Pero ngayon guys ay pwede na lakarin. Uh, connected na ito ang tatlong barangay sa pamamagitan nitong uh, boardwalk. At uh, ito ay ginagawa nga pasyalan ng mga tao kung umaga, uh, gabi, kasi maliwanag dito guys kung gabi. At uh, uh, gaya po sa amin na mga medyo may edad na, uh, napakagandang joggingan kasi uh, makalanghap ka ng sariwang hangin uh, <clears throat> sa lugar na ito. Maliwalas na kapaligiran ang iyong uh, uh, tanaw.
Okay, at uh, malapit na po tayo guys. Uh, tinatatanaw ang uh, Coloong Pumping Station, uh, kung saan uh, ito po ang uh, kumukontrol uh, sa uh, tubig baha kung sakaling uh, masama ang panahon at uh, kung sakaling may bagyo. Ito po ay uh, proyekto ng D P W H sa kipag uh, uh, tulungan ng uh, city government ng uh, Valenzuela. Shout out po sa mga nanungkulan dito sa aming uh, uh, syudad, syudad ng Valenzuela.
Okay, at uh, ito ang uh, barangay uh, Coloong. Ito po ang uh, Coloong Pumping Station. At uh, uh, ayan, kita nyo guys, uh, napakaaliwalas ng uh, lugar dito. Gaya po ng Wawang Pulo at Tagalag, ito po ay uh, napaikutan din ng palaisdaan. At uh, kilala po ito sa Valenzuela. Okay guys, at tayo pabalik na. Uh, pabalik na naman tayo at uh, dalhin ko naman kayo guys sa may uh, barangay Tagalag. Tagalag, uh, Valenzuela City. Samahan niyo ako guys. Okay, at uh, tayo ay uh, papunta na naman ngayon sa may barangay Tagalag. Uh, konektado po ito ha. Baka sano ito ang uh, ipapakita ko sa inyo ang uh, uh, ongoing project na magkukonekta mula Tagalag papuntang uh, Wawang Pulo, Wawang Pulo to Coloong. Ayan, uh, nakita nyo guys, yan tanong ongoing po, ongoing ang uh, uh, project at uh, uh, siguro sa mga ilang buwan ang makalipas, ito ay konektado na. Ayan, bali konektado na guys ang uh, tatlong barangay na dati ay uh, sa pilapil lang ng palaisdaan dumadaan ng mga tao. Pero ngayon guys ay uh, pwede ka magbisikleta, pwede ka maglakad uh, at uh, Sa gawi rito sa may uh, Coloong at saka Tagalag, pwede ka magmotor guys, pwede ka magmotor. Uh, kaya lang uh, sa ngayon parang hindi na, hindi pinahintulutan na uh, makapasok ang mga motor, mga motorsiklo dito. Kundi ang tanging uh, nakakapasok lang ay bisikleta at uh, naglalakad. Pero kaysa mga ka, <clears throat> mga giliw na manunood, hindi po kayo magsisisi kung kayo po ay papasyal dito sa lugar na to dahil napakaaliwalas ng kapaligiran. Okay. Okay mga guys, at uh, dito na tayo sa may dead end. Uh, kung bakit natin sinasabing dead end, kasi kapag sakaling ikaw ay sumakay ng tricycle mula sa Pulo Poblasyon, uh, Valenzuela, at dito lang po hanggang, hanggang dito na lang ang tricycle. At dati uh, lalakad ka sa Pilapil para makapunta ka ng uh, Wawang Pulo. Pero ngayon guys, ito sa daanan na to, uh, pwede ka na mag, uh, baka sa ano yung daanan mo ay maaliwalas na, ma-safe dahil uh, dati nung uh, kami ay naglalakad dyan sa Pilapil niya, nakakatakot minsan dahil baka mamaya may ahas. Okay guys, at samahan nyo ako, tayo ay pabalik na naman doon sa may boardwalk uh, Wawang Pulo. Okay guys, sa mga bago sa aking channel, uh, ako po ay uh, humihingi ng uh, isang uh, subscribe, like and share guys sa ating uh, maliit na channel para kayo po matutulungan nyo naman ako. Humingi po tayo ng tulong at uh, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. As always, Willyboy G K T V po dito sa YouTube at Willyboy The Great sa uh, Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.